Isang magandang araw muli sa inyo lahat. Ito si Jello Pars, Organiko Filipino Farm. Today, nandito tayo sa farm. Binisita natin tong farm. So, sa ngayon, medyo tuyo yung paligid. Karamihan ng area tuyo na yan. No? So, ang mga alaga ngayon dito, limitado na lang. Dito sa greenhouse, yung dating pinagtataniman natin ng lettuce, yan. So, ang pinagawa ko is nagpatanim na lang ako dito sa baba. Yan, oh. Yan. Okay. So, habang wala akong tanim na lettuce, dito nagpatanim ng mga sitaw. Yan, oh, ang dami. Yan. So, dito controlled yung mga insekto since naka-pine net yan. Yan. Tapos, dito meron pakwan. Ayan, oh. May bunga na yung pakwan, oh. Ito yung mga seeds na galing sa Japan, dala ng ate ko. Ayan, oh. Shout out kay Ina Uchino. Ayan. Ayan, oh. Ayan, may mga bunga na. So meron din dito nakabitin. Ayan, oh. Oh. Okay, so tingnan natin kung matamis to. Ibilang pa tayo ng ilang linggo siguro. Ito merong upo. Ayan. Dito sitaw uli. So yung sorghum, nagpalagay din ako ng sorghum. Parang ano na to, yung loob nitong greenhouse. Ano na to, parang halo-halo na, may okra dyan. Ayan, oh. Sorghum. So ginamit ko lang tong area para hindi masayang. Ngayon may pakwan na nakabitin doon. Ayan, oh. Tapos dito meron ditong pakwan. Ayan. Ayan, oh. Ayan. Medyo malaki na rin. Okay. So yung una, namomroblema sila dahil hindi nga daw nagtutuloy yung mga pakwan, hindi lumalaki. So pagka nagkaroon ng maliit na bukol na pakwan, nahuhulog lang. So sabi ko sa kanila, ang issue is since kulong itong area, ayan, hindi makakapasok yung magpo-pollinate nung female na bulaklak. Yan. So in-advise ko na buksan yung pinto para makapasok yung mga pollinators natin. Yan. Yan. So nung binuksan yan, nag-start nang magkaroon ng bunga. Yan, lumaki na yung mga bunga. Ibig sabihin, na-pollinate na nung mga bees, mga butterflies. Ang isang problema lang doon is mag-introduce ka rin dito ng insekto sa loob. Kaya lang, so far, wala pa naman nakikitang mga insektong nangangain ng mga dahon. Ayan, oh. So dito mayroon mga ano, sitaw din.
Yan. Nakailang harvest na rin dito sa sitaw. Saan yung ano, ito upo. Ayan mga sitaw, may bunga na oh. Yan. Kagandahan sa sitaw, pagka nagbunga yan, nagbulaklak, tuloy-tuloy na yan. Yan oh. So may pakinabang itong greenhouse habang walang lettuce. Kasi tag-init, no? Hirap magbuhay ito. Ang laki ng ano, gumulang na tong sitaw. Yan oh. Okay. So may pakinabang tong ano, kahit na hindi nagagamit sa lettuce, ano tayo, sa lupa naman. Yan oh. Sorghum ng parang mais, ang ganda oh. Yan. Doon sa labas hindi ako makabuhay ng sorghum. Yan, dito may nabuhay na ano, ilang puno yan, tatlo, apat. Okay na yon para meron lang tayo makuha na ng binhi. Okay, so dito naman tayo sa labas ito, ang daming sitaw oh. Yan oh. Yan, nakailang harvest na dyan. Okay, so dito naman sa labas, ito yung pinatanim ko na gimaras. Ito, ang daming ano, parang nasunog lang yung bulaklak. Pero sana magtuloy yung iba. Dito naman yung mga naunang nagbulaklak. Ito, marami ng bunga yung ano, yung mangga. Yan. Ito, gimaras yan. Nadala ko na sa Qatar yung bunga niyan before. Ang kagandahan this year, lahat ng anim na puno may bunga, tsaka may bulaklak. Hindi katulad noon, pa isa-isa lang ng puno dito nagbubunga. Yan, dito. Yan, daming ano. Meron na rin mapapakinabangan. Yan, pwedeng pansawsaw sa bagoong. Yan o. Kaya lang, sayang pag ano, mas magandang pahinugin kasi sobrang tamis nito. Yan, ito si, oh, ito na, lumalapit na si Kara. Ay, si ano. Oh, si Kara. Ito. Maamo yan, sumusunod sa akin. Yan o. Yan o, sumusunod siya o. Kain ka lang dyan. So, dito, yan yung mga gimaras. Tsaka yun o, doon sa banda ron. Yun. Okay, so, meron din akong mga darag na ibababa. Meron mga nag-i-inquire. Trio, binibenta ko. Para start na kagad sila mag-breed. Mga breeder ano na, breeder age, iba nag-iitlog na. Okay, so dito naman yung ranging area sana nung Red Bro at nung dominant CZ. Ito yung pinagawa ko.
Yan. So yun yung ranging area. Hanggang doon sa dulo. Banda ron. Ito naman yung pagkain ng kambing na itinanim ko nung nandito ako, nung ako yung nakatira dito. Yan. So, may nabuhay, indigo berry yata to. Tapos ito yung acid ipil-ipil, yan o. Nagbubulaklak na. So makapag-collect na tayo ng seeds. Ito. Iba-ibang klase yung forage na inano ko eh. Yung tinanim ko, ipinunla ko. So dito, mag-start tayo ng stingless bee. Dito, maraming puno. Ayan o. Okay, sabi ni Ma'am Jade, ang kayang liparin ng stingless bee is 1 kilometer radius. So, sa paligid naman, may makukuha na ng pollen at saka honey yung mga bubuyog yung stingless bee. So, ito yung ano natin, yung bigay ni Doc Erwin. No? Yan. Mga dominant CZ na parent stock, Rhode Island Red at yung Plymouth Barred Rock. Yan, puro tandang. May nasalit na ano, may swerte akong nakuha na yung babae. Galing kay Doc Erwin. Yan. Okay, so dito naman, ito yung guppy pond ko. Yan, kung makikita nyo, may lumalangoy. Yan o. Yan, may babae oh. Pero karamihan lalaki yung malalaki buntot. Okay, yan o. So, dumadami pa rin sila hanggang ngayon. Alaga ko yun nung dito ako nag-i-stay. Sa likod, dito ito yung manggang kalabaw. Ayan o. So, ito sampalok naman, madami sampalok. Kaya tingin ko ideal yung ano, yung stingless bee na start dito. So abangan nyo yung susunod na mga videos ko about stingless bee. At i-set up natin dito. Ito mga mulberry naman. Hindi na ako nakapag-pruning. Yan, may mga bunga. So sa susunod, magpo-pruning ako para magkaroon tayo ng cuttings. At pwede tayo mag-propagate uli ng mga bagong mulberry. Ito yung malalaking mulberry, Illinois mulberry. Yan, so dito naman, yan yung pinagawa kong ranging area ng mga kambing. Oh. Pinalagyan ko ng mga poste-poste tsaka bakod. Ito yung dating mga papaya, yung Red Lady papaya. So buhay pa rin at may namumunga pa rin pang tinola. At dito yung langka.
Ito yung ano, Ebiarc sweet jackfruit, yan oh. Nakapag-harvest kami ng isa. Tinikman ko, medyo hindi pa pulang-pula yung bunga eh, pero matamis na siya. Ito yung natira sa pinatanim kong 15 yata na Ebiarc. So dito naman, ito yung ating mga Nubian na kambing, yan oh. Tapos sa bandaron, yung mga tupa. Sina Pampam. Dito sina Pampam. Ayan oh, sina Pampam Pampam the sheep. Ayan oh. Ayan oh. Tsaka si Bonbon. Ayan, nandyan din si Bonbon. Bonbon the tupa. Yung mga anak ng tupa. Ayan oh. Nakatingin oh. So ito yung ranging area na pinagawa ko. Pwede rin dito ang ano, yung mga manok. Yan oh. Pinadivide ko sa ano eh. Apat na division yan. So pwede magpakawala ng mga free range chicken. Sa ngayon medyo tuyo yung ano, yung damo. Pero napansin ko pagka nababasa o dinidilig yung area katulad nito, nababasa, ayan oh, green yung mga damo. Yan oh. So may pag-asa na pwedeng i-maintain ito basta tututukan lang ng ano, ng hose. Yan yung hose oh, yung patubig. Okay. So yun yung update ngayon dito sa farm. Ang idadagdag natin sa farm para hindi masyadong labor intensive, hindi masyadong alagain, is yung stingless bee. Yan, para kahit itusok lang natin yung stand niya dito at hayaan natin magtrabaho yung mga bubuyog. Yan o. Marami kasing puno dito ng ano. Yan, maraming puno ng sampalok, malunggay. Sa paligid may mga saging sa likod doon, may mga saging, tsaka may mga puno yung kapitbahay na durian. Tapos doon may akasya, marami kami akasya dito. At itong mangga. Okay? So seasonal itong mangga pag nagbulaklak, pero itong sampalok hindi ko sure kung parang tuloy-tuloy itong magbulaklak eh. Kaya baka malaking bagay para maging source ng ano, ng honey. Yon. So abangan niyo yung ano, yung mga susunod natin episode about stingless bee. Maraming salamat kay Ma'am Jade. Ay, kay Ma'am Jade. Yan, Ma'am Jade at kay Sir Billy. Maraming salamat po sa inyong pagtanggap sa akin doon sa farm nyo at na marami ko natutunan doon sa pagbisita ko sa farm nyo. Diyan sa gusto mag-alaga ng stingless bee, contact nyo lang ang Hardin sa Parang diyan sa bandang ano to, boundary ng San Mateo at Antipolo. Yan, meron silang mga equipment at tools na para sa beekeeping. At parang one-stop shop na rin yan pagka pumunta kayo dyan. Yun. Okay, shout out kay Ma'am Jade at kay Sir Billy ng Hardin sa Parang. At yan po yung episode natin para sa araw ito. Maraming maraming salamat po doon sa mga patuloy na sumusubaybay sa ating channel. At para naman doon sa mga bagong bisita ng channel natin, please subscribe to our channel, hit the notification bell para sa ganun ay ma-update kayo every time maglalabas kami ng bagong videos, tutorial videos, at mga informative videos na talagang ginawa para sa inyo. Muli, ito po si Jello para sa Organiko Filipino Farm. Ang Organiko Filipino Farm ay tungkol sa tips and ideas sa agriculture, natural farming, at most especially sa free-range chicken raising.